Good morning, good morning po sa inyong lahat mga kaibigan ko. Ayan, andito po ako sa bubong ng aming kubo. Kinukumusta ko po sina Dragon fruit. Ayan, ang mga bulaklak ni Dragon fruit. Ang dragon fruit po na ito ay nakatanim lang sa mga paso, sa mga timba. Yan, ilang piraso ba ang bulaklak na paparating ng bumuka? One, two, three, four. Ayan, ang kapitbahay yung ating dragon fruit. Bali, apat po ang hindi pa bumubuka dito sa may bubong ng kubo. Tapos doon sa loob. Ayun, five, six, ilan pa ba? Yan, six po yun. Sana mabuhay sila. Tapos ito yung natanggal na ang bulaklak. Ayan, ito, seven. Pang seven yan. Itong uh, sure ball na. <laughs> Ayan na. Eight, nine, ten. O, di po ba? Eh, nung nakaraang araw po eh, bumili po ako ng ano eh, ng dragon fruit. Isang piraso is fifty-five pesos. O, eh kapag ito po ay mabuhay lahat, ang sampo, eh malaking tipid po. Ang dalawang piraso po ay halos isang kilo. At ang kilo po ng dragon fruit dito is two hundred, one eighty to two hundred mga kaibigan. Kaya kapag meron po tayong tanim, tiyak po may aanihin tayo. Hindi po mahirap magtanim ng dragon fruit mga kaibigan. Madali po siyang mabuhay. Ayan o. Ang laki ng uh, bulaklak niya. Isa pong magandang magandang umaga po sa inyong lahat mga kaibigan ko. Kumusta, kumusta po ang ating gising ngayong umaga? Ayun o, ang uh, Mount Makiling. Maganda ang kanyang kalagayan ngayong umaga. Walang mga ulap na nakatabon. Ibig sabihin maganda po ang panahon ngayong araw na ito. Ayan ang mga kapitbahay.
Maganda rin po kapag merong uh, taas ang kubo dahil nakikita natin ang ating mga kapitbahay. Yan. Talagang may S ha. Kapitbahay. Yan po ang design ng umaga ngayong araw dito po sa Calamba City. At ang aking mga dragon fruit ay uh, green na green. Masasaya sila. Pero yung isa nalusaw kahit ganito na ang ano, ang design ng bunga niya kasi inulan. Eh, ang dragon fruit po kapag inuulan eh talaga pong namamatay o gaya po nito oh. Ito oh, ang kanyang uh, buko, kanyang bulaklak ay nalulusaw. Yan mga kaibigan, isa pong magandang magandang umaga sa inyong lahat. Ang inyo pong uh, makulit <laughs> na vlogger ay nandito sa aming bubong. Sa bubong ng aming kubo. Uy, hindi na yata ako magkasya. Sobrang taba na ng inyong kaberks. Yan. Uy, grabe. Yan, nagagalaw ang mga bunga ng dragon fruit. Ayan po. Alam niyo po, natutuwa naman talaga ako sa dragon fruit na to kasi sabi ko nga po sa inyo eh, isang tangkay lang po itong aking tinanim. Saan na ba yung nanay nito? Ito lang po oh. Ayan lang po. Ayan. So, ito lang po yan ang kanyang pinagmulan. Tapos, dumami ng dumami, pinuputol ko kasi. Yan. Ganito lang po yan kalaki. Yung binigay sa akin. Tapos, parang ganito lang din kahaba. Tinanim ko dyan sa aking paso. Tapos, bawat sanga niya, pinuputol ko. Tapos, tinatanim ko. So, ilang ano na ba yan? Ayan, oh, mga styrofoam po yan. one, two, three, four, five, six, seven. Pito po na ano yan. Ayan, merong timba. Merong planggana. Kung ano-ano na lang po yan ang pinagtaniman ko. At ayan, marami na sila since twenty eighteen. Kasabay po ito ng aking uh, resulta sa aking mammogram. Kunyari, kahapon, nalaman ko na meron akong breast cancer. Kinabukasan, may nagbigay sa akin ng dragon fruit.
Tinanim ko. Kaya very ano po ito, memorable po itong dragon fruit. Buhay pa kami pareho. At salamat sa Panginoon dahil pareho kaming namumunga. <laughs> Ayan mga kaibigan, di ba? Ang ganda-ganda. Fighter po kami ng dragon fruit eh. Ayan o. Oh. Ang dragon fruit, kahit hindi mo diligan, buhay yan. Siyempre po ang tao, nabubuhay po tayo dahil sa habag at biyaya ng ating Panginoon. Di po ba, no? Ang sampung piraso kapag uh, naging bunga yan lahat, malaki pong uh, tipid. Hindi na po tayo bibili ng dragon fruit kapag nahinog po yan. Tapos, hindi lang po yan one time na mamumunga. Pagkatapos po yan ng uh, makuha yung kanilang unang bunga, mamumunga po uli yan. At ang last po yan na harvest ay September. Yan mga kaibigan, ang aking dragon fruit na naka, ano, naka tanim lang sa mga paso-paso, sa mga timba-timba. Kaya kung kayo po ay merong lugar na batad talaga sa init, kumbaga wala talagang mga katabing puno, abay magtanim po kayo ng dragon fruit. Kasi ito pong aking dragon fruit, nung binigay po ito sa akin, sabi ko nga po sa inyo, ganito lang kaliit. Itinanim ko po dito sa mainit. After one year, siguro mga isang taon at kalahati din naman siguro yon. Bigla po siyang namunga. Ang unang bunga po niya ay uh, tatlong piraso. Tapos, since twenty nineteen, tuloy-tuloy po yung bunga niya tuwing season. Hanggang ngayon po, tuloy-tuloy po yan ang bunga. Kaya maganda po yung meron po tayong tanim para po meron po tayong aanihin ano po. Ito namang bayabas na ito eh. Nakadikit ito dito sa aming dingding pero nandoon siya sa labas. Papaputol ko po yan. Kamusta? Kamusta po kayo mga kaibigan? Ang Mount Makiling, ayan, baka nagkamali na naman ako. Tignan po ninyo ang Mount Makiling, ayan. Maganda po ang kulay ng Mount Makiling ngayon. Wala po siyang ulap na nakabara. At ayan ang mga bubong ng mga mansyon ng aking mga kapitbahay. Ayan.
Tapos yung tanim ng aking anak na lalaki, oh. <clears throat> Malusog na yung tanglad at ang kanyang mga luya. Ayan, oh, mga kaibigan, taba ng luya. Andyan lang po siya sa timba. At syempre pa, <laughs> yung mga damo. Alam niyo mga kaibigan, nakalbo na to nung ano eh, nung uh, wala ako dito kasi wala ngang dilig. Three months po ako dyan sa Sibuyan Island. So lahat po na nakatanim dito na halaman, namatay na. Tapos ang pumalit, mga damo. Eh, hindi ko po pinapatay ang mga damo kasi kawawa naman. Tsaka ano oh, tinan nyo, yung mga bulaklak niya na pinong-pino oh, di po ba? Ang ganda kayang tignan. Nakikita po natin yung iba't ibang uri ng kapangyarihan ng Panginoon. Ano po, hindi siya gumawa ng isang pirasong uh, o isang uh, klaseng halaman lang, kundi maraming maraming uh, klase ng halaman. Hindi po natin kayang bilangin. Ano po. Ayan, nakakatuwa po itong uh, kanyang mga bulaklak kasi parang mga kasing liit ng lisa. <laughs> Alam niyo pa po yung lisa? O, di po ba, oh? <laughs> Tingnan niyo po, oh. Parang sarap tirisin. Yan, ang kanyang mga bulaklak. At syempre pa, tatanggalin natin itong uh, puno na to kasi masyado pong malaki ito pag uh, lumaki. Yan. Ayan, hindi yan po pwede dyan sa ating uh, pinya. Ang aking pinya na mahigit dalawang taon na pero hindi pa rin siya namumunga. Eh baka ngayong twenty twenty-five ay mamunga na siya, ano po. At ang lahi po ng pinyang ito ay maliit lang pero sobrang tamis po. At siyempre yung ating mga sabila. Yan, panglagay natin, pang kuskus natin sa ating mga mukha. Ayan. At sa ating buhok. Yan po ang kagandahan kapag meron po tayong mga tanim na ganito. Oh, sarap i-ano oh, ikuskus sa mukha. Tapos andun yung bayabas, naka ano rin po yan sa pader namin. Aywan ko ba itong mga bayabas na ito at gustong gusto dito sa aming mga pader, kaya lang nasa labas sila. Pag wala pong tao dyan sa aming uh, kapitbahay, ang aming uh, nanay-nanayan at tatay-tatayan nung araw na para talagang sila ay totoo naming mga magulang at uh, wala na po sila sa mundo at wala na pong tumira dyan sa bahay nila. Papupuntahan ko po yan sa aking anak at ipaputol ko po yung bayabas kasi baka masira po ang ating pader. Ano po. Yan. Sayang sana, kaya lang mali yung kanyang uh, pinagtubuan na lugar.
Yan ang araw ngayong umaga, medyo lumalabas-labas na siya. At ako naman ay dito sa bubong ng aming kubo. Tayo po ay magpapainit sa sikat ng araw. Marami pong mga ibon, humuhuni. Ayan. Ang daming malunggay doon, oh. Bibilhin natin yan ang malunggay ng ating kapitbahay para gawing uh, malunggay tea. Yan, mga kaibigan. Ang daming damo ng aking uh, dragon fruit, pero wala po ako sa mood na tanggalan sila ng damo. Itong damong ito na gumagapang, tanggalin natin. Tapos meron ditong isang chichirika. Ang tawag natin sa Sibuyan Island ay sambre. Grabe, ano po? Sambre po yan. At noong mga panahon po na nagsisimula ang aking breast cancer, nilaga ko po yan. Bye! Diyos ko Lord, mga kaibigan ko. Sobrang pait po yan. Mas mapait pa sa serpentina. Kaya pala nung araw, meron po nga taga barangay namin, ayaw ko nang banggitin ang kanyang pangalan dahil wala naman na siya sa mundo. Uh, kapag may inihilot po siya at uh, nagpapatanggal ng uh, baby, ito po ang kanyang nilalaga, mga kaibigan. Sobrang pait, uy. Nakakatakot. Kaya nga po, hindi po pwede yan sa mga nagpapa-breastfeed, ha, mga kaibigan. Yung mga serpentina, yung mga ganyan. Hindi pwede yan sa nagpapa-breastfeed dahil sobrang pait po niyan. Ang pwede lang po sa nagpapa-breastfeed, walang iba kundi ang malunggay. Ang malunggay na walang kaparis ang mga benefits. Ayan. Tingnan niyo mga kaibigan, no? Nalulusaw na yung mga balat ng dragon fruit, pero buhay pa rin. Hanggat merong tangkay na ganyan, buhay yan. O, kita niyo naman hanggang doon, ang lalaki pa ng kanyang mga sanga sa dulo. Yan mga kaibigan, ako po ay bababa na at ako po ay nakapainit na sa sikat ng araw para makakuha po tayo ng vitamin D. Nawa po ang bawat isa sa ating ngayong umaga ay masaya dahil ginising na naman po tayo ng ating Panginoon, at salamat, salamat sa ating Diyos dahil muli po nating napagmasdan ang bagong umaga at napakagandang umaga. Ano po.
Nawa ay makita ng bawat isa ang kagandahan ng umaga, ang kagandahan ng mundo, ang mga nature. Nawa ay hindi tayo naiinis. Maging uh, masaya lang po tayo kung ano po ang binigay ng Panginoon sa araw na ito. Patuloy po nating uh, pasalamatan ang ating Panginoon. Huwag na po tayong uh, humaghangad pa ng labis kung ano lang po yung sakto na binigay ng Panginoon o kung meron mga sobra, ibigay naman po natin para sa iba. Ano po, para win-win po tayo. Alam niyo po, itong aking dragon fruit, meron na po mga pangalan nito. Para kay kapitbahay na ganito, kay kapitbahay na ganon. Kung may matira man sa amin na <laughs> tatlong piraso, yun yung amin. Ganun po talaga mga kaibigan, no? Kasi di ba kapag ninanamnam natin yung masarap, siyempre yung mga kapitbahay natin, naiisip natin, gusto rin nila yan. Tapos nakikita po nila yan, natatanaw nila, kaya kailangan din po natin ipatikim sa kanila yung masarap na bunga ng dragon fruit para si Lord, lalo pa niyang padadamihin ang bunga para po makapagbigay din tayo para sa iba. So, yun lang po ang buhay mga kaibigan. Hindi po tayo mabuhay ng dahil lang sa ating sarili. Kailangan po natin ng ating kapwa-tao. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood ngayong umaga sa aking video. Nawa po ay maligaya lang po tayong lahat. At maraming salamat sa Diyos sa buhay, sa kalakasan at hininga. Hanggang dito na lang mga kaibigan ang aking video for today. Thank you so much for watching. God bless us all po. Bye!